Magandang araw. Ito ang lagay ng panahon ngayong ika-21 ng Oktubre taong 2025.
Bahagyang maulap hanggang maaliwalas ang panahon sa umaga sa malaking bahagi ng Luzon, kabilang na ang Metro Manila. Asahan ang mainit na temperatura na aabot sa 32 degrees Celsius sa tanghali, kaya mag-ingat sa matinding init at mataas na UV index. Pagsapit ng hapon hanggang gabi, may posibilidad ng thunderstorms at panandaliang malakas na ulan, lalo na sa Metro Manila, Central Luzon, at ilang bahagi ng Visayas at Mindanao.
Katamtaman hanggang malakas ang ihip ng hangin mula silangan, kaya maaaring maalon sa karagatan, mag-ingat ang mga mangingisda at biyaheng dagat. Bagyong Ramil Update. Si Bagyong Ramil ay patuloy na nasa kanlurang bahagi ng West Philippine Sea at patuloy na lumalayo sa bansa. Bagamat malayo na ito, dala pa rin nito ang maulap na kalangitan at pag-ulan sa ilang bahagi ng kanlurang Luzon. Paalala, umiwas muna sa direktang sikat ng araw mula 10 a.m. hanggang 3 p.m., at laging magdala ng payong sa mga biglaang buhos ng ulan. Yan ang lagay ng panahon ngayong Martes ika-21 ng Oktubre taong 2025. Manatiling alerto, ligtas, at laging handa sa anumang pagbabago ng panahon.